Ayun guys, nagpaparebond si Ox. Ayan. Hinuhugasan muna nila yung buhok ko kasi tinatanong, tinatanong nila ako dati na naligo ba ako. Sabi ko hindi ako naligo isang taon. Kaya iyon. Hinugasan talaga niya mabu- ma- ng mabuti. Kaya ayun. Sinamahan ako ng aking chubby na cousin at picture-picture muna kami bago mag-start. At ngayon guys, ah, binabacuum na nila yung buhok ko para madaling maugas siya. Ayun si Alagang Harvest, yung naka-yellow. At si Inday, Inday Bakla. Ah, dalawang bakla na maganda. At ito yung ano nila guys, ito yung kanilang studio, ito lang kanilang ah, lugar dito. Ayun, tawa ako ng tawa. Kasi ang bakla, akala niya nag-picture-picture kami, pero video pala yan. Ayan. Tsaka yung, ay matapos, malap, malapit ang matapos yung aking buhok dyan. Isang taon na niya akong binabacuum, hindi pa talaga nauga. Kaya ayun guys, ito yung malaking samin nila, no? Pero ayaw ko naman ng kanilang malaking samin kasi ang pangit ko. Pangit ko naman ako talaga. <laughs> Tsaka maganda yung ano nila, light. Ayun, after, hinuhugasan na naman nila kasi marami akong balakubak. Ayun, oh, nilagyan na nila ng pang, ano, pang rebond yung aking buhok. Mm. Huwag niyo lang tingnan yung bilbil ko dyan kasi isang, isang ano yan, is, dalawang kilo yan. Hindi pa ako nakakain yan, bilbil lang yan. Masarap kasing kumain. Pero yung bag ko, gutay-gutay na yan kasi papa, papauwi na kami sa Philippines. Ah, pa sa, I mean, papauwi na kami sa Germany. Kaya ayun, yung, yung aking, ano dyan, nilagyan ko ng pera, gutay-gutay na talaga yan kasi wala na yung laman. Yung laman na lang yan, yung bayad sa rebond. Ay!